Hello po, good days po sa lahat ng mga sumusubaybay sa mga tutorial videos ko sa Livegood. Um, in today's episode, ito naman si Coach Bonnie Benitez. Uh, in today's uh, tutorial video, talakayin natin ang uh, sagot sa katanungan, paano at bakit kailangang magbayad ng monthly subscription sa Livegood? Bakit nga ba? At paano nga ba magbayad sa Livegood? Ito ang uh, subject matter natin ngayon. Okay? Kung bago ka pa sa channel ko guys, at uh, uh, please uh, don't forget to subscribe, like, and share this video para updated ka sa mga bagong tutorial na ilalabas ko. Okay? At i-share mo para alam din ng iba kung paano din gawin ang mga or ano ang mga kasagutan sa mga tanong nila. Okay? Sa nasabi ko na in today's video, uh, sagutin ko kung bakit kailangan nating magbayad sa Livegood at paano tayo magbayad sa Livegood dahil marami akong nabasang mga comments paano raw magbayad sa uh, monthly subscription nila sa Livegood. Okay, bakit nga ba kailangan nating magbayad sa Livegood ng monthly subscription? Do remember guys na ang Livegood ay isang membership company. When we say membership company, most of the income of the company is hindi lang sa produkto kundi galing sa subscription ng mga members nila. Okay? Dahil dyan sa subscription, the company is able to fulfill its promises sa mga bonuses na ibibigay nila. Dahil kung isipin nyo guys, remember na nagbabayad tayo ng nine hundred ninety-five dollars per month. Okay? Saan ba napunta ang mga yon? Okay guys, most of that ay napunta sa company, napunta sa Livegood. Malaala mo na out of the monthly subscription, doon sa matrix natin, bawat isang tao na nakalagay doon under sa matrix mo, ay babayaran ka ng company ng two point five percent doon sa monthly subscription na binayad ng bawat isang tao doon. Okay? Ang two point five percent guys is two point five percent of nine point nine five dollars or to, kung i-round off mo yan, zero point two five cents. So can you imagine guys kung magkano ang income ng Livegood sa bawat isang tao na nagbabayad monthly ng nine ninety-five, zero point two five cents lang ang binayad nila sa mga uplines natin or sa'yo kung may downlines ka. Okay? So, kayang-kaya ng company babayaran ang mga bonuses ng bawat isang membro sa Livegood. Okay? So, bakit kailangan magbayad uh, sa Livegood? Iyan ang sagot guys. Para siguradong may maipambayad sa pambayad sa mga commissions natin sa matrix income, sa mga at yung sa matching bonus din. Diyan din kinukuha yon dahil buwan-buwan nagbibigay si Livegood ng bonuses sa mga uh, sa mga uplines natin. At tayo rin at maging uplines na rin tayo kung mayroon tayong mga downlines. So buwan-buwan binabayaran tayo ni Livegood. Galing dyan ang ano. So make sure na binabayaran nyo guys kung magpatuloy kayo sa Livegood. Okay? Now, isa pang rason kung bakit kailangan natin magbayad is because para sa ating mga membro, kung ayaw mong mawala ang mga pinaghirapan mo sa Livegood, then better magbayad ka buwan-buwan. Dahil isang buwan lang na hindi ka makabayad, ay tatanggalin ka ni Livegood sa matrix tree mo. At nangyari na rin yan sa mga downlines ko. Mamaya ipapakita ko kung paanong mangyari kung hindi ka nagbayad ng ano. Kailan ba ikaw tatanggalin ng Livegood sa matrix mo or mawala ka doon at wala kang bayad? Lahat na mga pinaghirapan mo, mga downlines mo, ay pwedeng mawala yon isang iglap. So be careful tayo guys na hindi mawala ang pinaghirapan natin, lalo na kung tayo ay marami ng mga downlines sa matrix tree natin. Dahil pwede lang yan kung ang nakalagay sa matrix mo ay isa or dalawa pa lang. Pero kung marami na guys, halimbawa may ranggo ka na, gold o di kaya silver ka, platinum, at bigla mawala ka, ang gagawin ni Livegood, member ka pa rin, pwede ka pa rin magbayad sa next month. Kaso lang, anong gawin ni Livegood? Ilagay ka sa pinakailalim ilalim na pwesto doon sa matrix tree mo. At lahat ng mga downlines mo ay malipat yan guys sa immediate downline mo na active nagbayad ng buwan-buwan niyang subscription. At nakita ko yan guys na nangyari. Buti na lang, ang tinanggalan ng mga downlines ay dalawa lang ang downlines niya. Eh what if tayo marami na, ay di Goodbye ang pinaghirapan natin guys. Dahil yung matrix tree mo talagang lagas at matanggal yun lahat. At kung magbayad ka sa next month, tanggapin ka pa rin pero ilagay ka na doon sa pinakababa na walang ka-downline downline. It means na magsimula ka sa simula. Okay, yan ang rason guys. Okay, now dito tayo sa paano magbayad dahil may nakita kong komentaryo na ang daming komentaryo na nahirapan silang magbayad sa monthly subscription nila. Okay, maraming paraan din guys ang pagbayad sa uh, monthly subscription natin. Okay, ang unang paraan is via auto payment. Out, when we say auto payment means buwan-buwan, kusa ng kinaltas ni Livegood ang pambayad mo. Hindi mo na ito isipin pa. Kailan yan mangyari? Una, sa sitwasyon na kung nagbayad ka sa membership mo nung mag-sign up ka through credit card or debit card or even PayMaya card, GoTyme or Union Bank online ang ginagamit mo noong mag-sign up ka. Dahil kung mag-sign up ka ng ganyan, hinahanapan ka ng credit card number, di ba? Lahat na ngayon ay naka-record sa uh, account mo. At tuwing darating ang due date mo, Livegood will automatically kal- kaltasin niya doon sa card na binigay mo ang iyong pambayad. At malaman mo yan guys dahil kung titignan mo yung membership mo dito sa membership. Okay, titignan natin guys dito sa ano, menu na membership. Nakita mo itong sa membership entry. Okay, medyo matagal lang. Okay, kita mo yan sa membership. Nakasulat dyan, you have paid your membership for the following month, September. At dito, wala ka nakikita dyan guys na ano, button na pay your monthly membership. Ang nakikita natin dito naka-green is upgrade to yearly membership for nine hundred ninety-five dollars. Okay? The reason for that guys is lagi kang active dahil kinukuha yan doon sa card na, na binigay mo. So wala siyang nilagay na monthly due ka na, okay? And then may button dito na pay, pay your monthly. Okay. That means active ang ano mo, subscription mo at automatic na ito. Ang just make sure na yung card na yon na binigay mo nung mag-sign up ka ay may balance na at least more than six hundred pesos buwan-buwan. Itong sa akin guys, ang ginamit ko rito is ano, yung virtual card ng PayMaya. Okay? So, yun, nilalagyan ko lang ang Maya account ko buwan-buwan.
mula sa bangko ng more than six hundred at doon na nila kinuha yung pambayad buwan-buwan. So, wala na akong gagawin. Meaning, automatic. Kailan pa ang automatic din? Yung ginamit mo na ano, kung credit card o debit card ang ginamit mo sa pag-sign up. Dahil naka-record yan doon. Saan? Dito mo makikita yan guys. Dito sa uh, <clears throat> My Info. Okay. Punta tayo sa My Info. Saan ang information dyan? Yung payment information. Payment info. Pangalawang entry. Nakita niyo dyan guys. Name of card. Okay. Credit card type, Visa. Credit card number. Meron lahat ang detalye ang Livegood niyan. So, hindi na kailangang uh, singilin ka pa niya buwan-buwan. Dahil dito lang siya kumukuha ng pambayad pag mag-due date na. Okay? Now, ano naman ang mangyari kung, uh, kung nag-sign up ka at sinign up ka sa upline mo using e-wallet? So, itong portion na to guys, walang information na nakalagay dyan. Meaning, walang card details, mga ganun-ganon. Okay? So, ang Livegood ay wala siyang mapagkuhanan ng uh, pambayad mo. So, monthly, lalabas yung button doon sa ano membership. Sasabihin doon na your membership is due. And then lalabas yung button na pay your monthly, uh, yeah? Pay your monthly subscription. Okay? So, kung ganun ang nangyari guys, what you can do is, at wala kang credit card, kumuha ka ng virtual card sa Maya. On another video, magagawa ko ng video kung paano mag uh, kumuha ng virtual card sa uh, sa Maya app. Okay? Para malagyan mo yung ano mo, ang gawin mo, i-change mo lang ang information dito at ilagay mo lahat ng mga information sa card na nakuha mo doon sa virtual card ng Maya. Okay? Then, meron ng uh, mapagkunan ang Livegood, hindi ka nasisingilin pa buwan-buwan. Okay? Pangatlong way pa, na automatic din, is magbayad ka nung month, I mean, yearly subscription. Okay? Dito sa my membership, nakita mo itong button dito, upgrade to yearly membership for ninety-nine point nine five dollars. So, kung ito ang pinindot mo guys, then hanapan ka rin ng uh, paraan kapag ano, bibigay mo yung mga detalye sa card mo o di kay bayaran mo through uh, e-wallet. Ang bayaran mo lang for one whole year is ninety-nine point nine five. So, kung i-run off natin actually, that's about ten dollars per month. Sa isang taon, twelve months, one hundred dollars dapat ang bayaran mo. So, dito sa ninety-nine ninety-five ay nakamura ka ng dalawang buwan. Sampung buwan lang ang binayaran mo. At hindi ka pa magproblema buwan-buwan at walang chance na mawala ka sa matrix tree mo. Dahil laging updated yon yearly, wala ka nang isipin. Okay? That's another option kung meron kang pambayad. Yan, bayaran mo nang mag-upgrade ka sa yearly. Okay, so isang method ng pagbayad yon guys, using credit card, debit card. Lahat ng mga debit card ng mga bangko ay pwedeng gamitin as long as yung bangko na yon ay merong online access. Di ba? Yung may online access, hindi lang na may account ka doon, pero meron silang online banking. Okay? So, magamit yon. At saka yung mga GoTyme, kung nahirapan ka sa Maya magkuha uh, ng card, ay pwede ka rin kumuha ng card sa Union Bank Online. Pwedeng gamitin yun. Okay? Or sa GoTyme, kunin yan sa Robinsons. Okay. Now, kung nahirapan ka pa rin dyan, kumuha ng card, okay, ito ang option two, using e-wallet credit. Okay? Either e-wallet credit mo kung meron ka ng commission sa Livegood, okay? At nandun yun sa e-wallet mo, or e-wallet ng yung upline. Okay, paano magbayad using e-wallet? Okay, ganito ang gawin natin. Pumunta lang, pumunta ka lang doon sa ano mo, dito sa menu at then go to My Earnings. Ayan. Okay. Credit wallet. Piliin mo yung credit wallet. Okay. Dito sa akin ito guys, nakalagay dyan, issue credit. Okay. You currently have twelve point zero four dollar in your account. So, pwede na akong magbayad sa monthly, ano ko. Ito ang tinatawag na manual payment. Kasi ako meron akong card automatic doon sa Maya. Dahil binigay ko yung virtual card number sa PayMaya. So, hindi na kailangan gamitin ko ito. Pero minsan, naabutan siya ng due date at wala pang bala-, balance doon sa PayMaya, kinulang ang balance doon. So, hindi siya nabayaran. So, ang ginagawa ko, pumu-, pupun-, pumunta ako dito sa, sa credit wallet at bayaran ko rito. So, anong gawin pag gusto kong magbayad? Okay. Now, unang-una, kailangan alam mo ang ano mo, tawag nito, Livegood I D mo. Okay? Meron tayong Livegood I D. Lahat ng mga member ng, uh, Livegood ay may kanya-kanyang unique Livegood I D. Okay? Sana man natin makita yan. Pakita ko sa inyo ngayon. Okay, ang unique Livegood I D natin ay makita natin sa My Info. Okay? Diyan. Yung first entry na yan, Livegood I D number three seven nine Okay? three seven nine two seven three five. Yan yung Livegood I D ko. Okay. So, tandaan ko yan. Ang gawin ko, isulat ko yan sa labas, isulat sa papel. So, actually guys, lalo na kung marami ka ng downlines guys, dapat ang lahat ng mga Livegood I D number ng mga member mo ay sinusulat mo sa notebook or sa papel, ganun. Dahil maya-maya, ito ang hinahanap ni Livegood. Okay. So, sa akin, three seven nine, tandaan ko yan. Kung halimbawa magbayad ako sa ano, para paid na ako sa September, sa October magbayad ako, dahil October six ang due ko, ganito ang gawin ko. Punta ka ulit doon sa my, uh, earnings. Okay. And then select credit wallet. Okay. Make sure na mayroon kang balance dyan na above ten dollars. Okay. Sa akin meron ganyan. So, mag-scroll up ka. At isulat mo rito, ang select user, isulat mo rito ang Livegood I D mo. Okay, in my case, lalagyan ko yan. three seven nine, uh, two seven three five. two seven three five. Okay, yan lang ang isulat mo. Hindi na kailangan sulatan mo yung username or saka ano pa. And then, pindutin mo itong choose credit type. Okay. Diyan naka-default na, order product or pay for membership. Okay, select ko yan. Pay for my membership for October. Uh, click continue. Okay. Dito, pagtingin mo continue, kailangan mamili ka ng product. Remember na ang pagbayad sa monthly subscription is also a product. So dito, kita mo itong mga blanco na to, puro produkto yan. So ang membership is a product na nandun sa pinakababa. Okay? So just scroll up at makita mo rito memberships. Okay. Pindutin natin itong monthly membership at piliin natin yung nine ninety-five. Okay? Now, pagkatapos noon, pindutin mo yung continue. Okay? Yeah. Continue. Tapos, confirmation of user info. Nakita niyo rito guys, nakasulat dyan ang mga detalye. Okay? Pangalan ko yan. Okay? Lahat ng detalye na yan. At ang sabi dito, product selection ay monthly subscription, nine ninety-five. Okay. Then, last button na pindutin mo guys is issue credit. Sa ngayon, hindi ko pindutin dahil nakabayad na nga ako. So, ganun lang ang gawin natin guys. Paano magbayad ng uh, monthly subscription using e-wallet. Meaning, make sure na meron kang balance and then ito ang gawin mo. Okay, balik tayo guys. Pag pinindot mo yung issue credit, bayad ka na for that month. Okay? So, balik tayo at paano mo malaman na nakabayad ka na? Okay, unang-una, dito pa lang sa, balik ako sa my earnings ha. Okay, credit wallet. Dito pa lang sa screen na to, makikita mong nabawasan na yan. Kung about twelve yan, na minusan na yung almost ten. So, makita mo dyan, two dollars na lang natira. Bayad ka na if that's the case. Okay? At kung gusto mong malaman talaga na bayad ka ba talaga, pumunta ka sa menu My Membership at makikita mo dyan, kung ibinayad ko yan guys, makita mo rito, nakalagay dyan, you have paid your membership for the following month. Dati merong September na. Kung pinindot ko yun, nagbayad ako ng advance, makita ko rito, October din nakasulat dyan. That means bayad ka na sa dalawang buwan. Okay? So, ganyan lang ka dali guys ang magbayad ng uh, ano, monthly subscription. Now, paano naman kung wala ka pang komisyon, bagong-bago ka pa talaga, at zero dollars ang bala-, balance mo rito dahil wala kang nang pinasok, naghintay ka lang ng, uh, ano tawag nito? Naghintay ka lang ng ano mo? Spillover. At wala namang spillover. Sa ibang video, magtalakay natin kung bakit wala kang spillover at bakit wala ka pang komisyon. Okay? So what if zero ang balance mo rito dahil wala kang uh, pinapasok na tao at wala ka ring nalagay sa iyo na spillover. So wala talagang entry dyan, zero ang balance mo dyan. Paano ka magbayad using credit wallet? May paraan pa guys. Okay, in this case, pwedeng magpabayad ka, mag, pwede kang bumili ng dollars credit sa iyong account mula sa iyong upline o kung sino mang member ng Livegood na gustong magbenta ng dollars. So yan ang gawin natin. Kailangan bumili ka ng dollars na ipasa sa credit wallet mo at saka mo gagawin yung ginawa natin kanina kung paano magbayad ng Livegood monthly subscription mo. Paano naman gawin yun? Ang gawin mo guys is kontakin mo yung upline mo or magposting ka sa group chat, yeah? Sa, sa messenger group chat ng ano, Sa mga Livegood members, maglagay ka doon na sabihin mo na kailangan kong bumili ng uh, ten dollars para sa pambayad ng Livegood monthly subscription. Okay? I- mag-message ka doon, i-posting mo doon. Kung sinong merong ten dollars at sasagot, then pasahan ka nila ng uh, ten dollars uh, balance sa account mo, e-wallet mo. Paano gawin? So, ang gawin mo guys is uh, yung, yung perang peso na pambayad mo diyan sa ano, which is nowadays it comes to around uh, five hundred ninety, uh, five hundred ninety pesos for, for ten dollars. Ang iba six hundred peso ang ibayad mo. So ang gawin mo is ipasa mo yung peso mo sa GCash ng magbenta sa'yo. Most probably upline mo, meron na siyang uh, balance. So siya ang una mong kontakin, mag-message ka or tawagan mo yung upline mo. Meron ba siyang dollars na pwede ipasa sa'yo? Okay? Kung meron, ipasa mo yung six hundred pesos sa GCash niya. Okay? At kung makita niya na, na naipasa na sa GCash niya, siya na ang bahalang magpasa ng uh, e-wallet sa credit wallet mo. Okay, paano naman niya gawin yun? Okay, doon pa rin, balik pa rin tayo sa menu. Kung ako ang upline mo at bibili ka sa akin ng ano, uh, ten dollars para pambayad mo, ang gawin ko is punta ulit sa My Earnings. Okay? Kunin ko sa iyo ang Livegood I D number mo. So, ipasa mo sa Livegood I D mo, i-message mo ang resibo sa pagbayad mo sa GCash at pangalawa, yung Livegood I D mo, ibigay mo rin sa kanya para mapasahan ka niya. Dahil on his account, ito ang gagawin niya. Okay? Pupunta siya sa credit wallet niya at uh, dito pa rin sa ano, yeah, scroll up mo lang, I- ilagay niya rito ang Livegood I D mo. Halimbawa, ito ang Livegood I D mo. Ikaw, bu- bumibili ka sa akin para pasahan ka, for example. So, ang Livegood I D mo, ang ilagay ko rito sa Livegood I D. Okay? Next, tignan mo riyan. Order product or pay for membership. Pero meron sa baba, nakita mo yan? Transfer credit. So, ito ang piliin niya. Ayan. Transfer credit. Hindi siyang magbayad ng membership, kundi it mag-transfer siya ng dollar balance niya, e-wallet, papunta sa e-wallet mo. Okay? Just press continue.
Okay? Ang sabi niya, invalid, uh, invalid user selected daw kasi hindi naman totoo yung number na yun. Okay? So, balik tayo. And then, just press continue and then check-in mo yung details niya ng details ng Livegood I D, name, siguruhin mo ang name na tama yung name, at saka press continue and then issue credit wallet. Ganun lang, maipasa na ang dollar ng upline mo into your e-wallet account. Okay? Pag nandun na sa e-wallet account mo, then proceed to payment sa Livegood I D mo, katulad nung minention natin kanina. Okay. So, ilan ang paraan ang pagbayad na na-mention natin? Tatlo na. Ang una, using credit card or PayMaya account na automatic. Pangalawa, magbayad ka ng yearly para automatic din ang pagbayad mo. Pangatlo is using credit balance sa account mo. Kung meron ka ng commission, yun ang ipangbayad mo sa monthly subscription. Pang-apat is, kung wala kang balance, magpa-transfer ka ng dollar amount doon sa e-wallet mo at saka ikaw na ang mag-transfer. Pang-apat guys is magpabayad ka sa upline mo. Halimbawa, hindi mo to alam, kumalikot ng ano mo, cellphone mo at hindi mo masyadong kabisado ang pagbayad dito. Sabihin mo lang sa upline mo na please magpadala ako ng uh, peso, six hundred pesos sa GCash mo. Ito ang Livegood I D ko. Pwede bang bayaran mo ang monthly subscription ko? Okay? So, ang gawin ng upline mo, katulad ng pinakita natin, ilagay niya rito ang Livegood I D mo at saka pumili siya ng hindi transfer kundi pay. Remember na yung sa I D na nilagay dyan, yung I D mo. Dahil ikaw ang gusto magbayad, pero upline ang gumawa. So, kailangan niya ng Livegood I D mo and then pay for membership. Okay? Okay, hindi kasi ito three seven nine two seven two five. Okay, tama naman yung ano. Okay, continue. Okay. Continue. So, makikita mo rito ang ano, ganun pa rin ang gawin niya. Gawin pa rin, ganun pa rin ang gawin ng upline mo. Okay. Monthly membership. Ito pa rin ang piliin niya. And then just say continue. Okay? Titignan mo ngayon dito kung ang nakasulat dito ay pangalan ba noong magpabayad. Di ba? Ito kasi sa akin. Pero kung ibang Livegood I D nilagay ko doon, iba ang pangalan na nandito. Halimbawa, pangalan mo kung gusto ikaw ang gusto mong bayaran monthly mo. So, check-in mo yan. At then, check-in mo rin dito na nine ninety-five and then issue credit. Bayad ka na.
through your upline. Okay? Sabihin mo kasi sa upline na nahirapan ako dyan. Ikaw nang magbayad para sa akin. Okay? Good. Okay, so hindi ko na issue credit yan. Balik na tayo. So, ganun lang guys ang kailangan nating gawin para makabayad tayo sa monthly subscription natin. Maraming nagtanong kung pwede bang gamitin ang uh, pwede bang gamitin ang mga bank cards sa ano? Pwede, mga debit cards as long as it has a Visa or uh, Mastercard. Okay? Pwede rin ang e-wallet pangbayad. So, hindi mahirap ang pagbayad sa Livegood guys. Ang tandaan lang natin ay checkin natin lagi ang information mo dito sa My Membership. Okay? Kung kailan ang due date mo. Kasi nakasulat dyan, oh, congrat membership congratulations being a member of Livegood. You are on our monthly membership program. Your monthly billing date is the eighth of each month. So kada buwan, bago yan umabot ng eight, pinakamaganda, advance ka magbayad guys para sigurado na hindi ka mawala sa matrix tree mo. Dahil sayang ang pinagpaguran natin guys. Nagbayad ka na noon at tinigilan mo, uh, mawala lahat ng mga downlines mo at wala ka na ring monthly bonuses na tatanggapin. Okay? Your card has been charged and at midnight. Okay? So, tandaan mo yung ano, billing date at mag-arrange ka na ng payment before sa uh, due date. Okay. Hanggang dito na lang tayo guys. Okay? See you at the top. At good night, good evening, good day. Thank you.